Mayong buntag sa tanan, no, guys. Ulit, video tayo. Live tayo. At gawin natin nung nakaraan, challenge tayo kung pwede bang humingi ng tanglad. Ngayon, challenge tayo kasi nasa probinsya pa rin tayo. <clears throat> Pwede ba tayong humingi ng manok na native? Kasi sa Maynila, lahat doon binibili. So gawin natin ngayon, nasa probinsya tayo, pwede ba tayong humingi, kumatay at makikain sa manok ng ibang tao na walang perang inilabas? O, di ba? Yun ang challenge natin. Hiningal ako, layo ng nilakad kasi natin. Tingnan nyo ha. Ito yun. Bundok na. Oh, yan. Nasa bundok na tayo, mga friends. Lalapit tayo sa isang bahay kung saan malayo na rin sa kabihasnan. No? Tingnan natin kung kaya ba nating humingi ng manok na native, kumatay at makikain. Lapit tayo dito. Kasi sa Maynila, kahit kakilala mo, hindi ka pwedeng basta-basta na lang humingi. Ito. Tao po! Ay, maayong buntag, diha.
Oh, kawat lang diha kay kawatan man ka.
<laughs> Pwede ba ta mangayog manok?
Oh, hala, sige, kay kamo ay nagbuhi.
Ayuy, kita man daw kung <laughs> di. Oh, lapit tayo. Lalapit tayo, ano?
Dire, sangkal sir, na dire sir, daghan.
Ah, ito, may tao pala dito.
Dali sir.
Pwede ba tayong humingi ng manok dyan, makatay?
Pila sir, pila ka buok?
Aw, kanang bisag isa lang kabuok atong lutuon. Ito. Ito yung isa nating katropa, si Eliseo Timpla. Yan, kumukuha na siya ng manok. Yun. Yun oh. Yun. Ang bilis lang kumuha ng manok. <laughs> Hindi ko alam kung magnanakaw to o kasama ko rin to manghihingi. Ayan. Hihingi. Kumuha tayo ng manok. Titingnan natin kung pwede pa talaga tong katayin. Ayan.
Ah, mo sa katawo.
Nasa taas. Ato sulod.
Wa may lain Laki.
Sa Maynila,
Kani?
pag mangunguha tayo ng manok, kailangan bibili tayo.
Ha? Oh, very good. Hawakan mo, bro.
Yun po yung may-ari ng manok, oh. Yan. Kumuha na ng walis tingting, baka papaluin <laughs> tayo. Ito yung buhay probinsya, mga kaibigan. Yan. Ewan ko kung anong gagawin dyan sa walis tingting ng ano, may-ari. <laughs> Ha? O, lipat tayo ha. Tingnan natin kung talagang yung manok na hinihingi natin, kung pwede talagang katayin.
Hawakan mo, ilagay mo yung cellphone mo sa kon.
Ayan, papahawak na tayo ng ano.
I-plaster. Dito, dito. Dito.
Ay,
Kuha, kunin ibutan ng sagbot. Sagbot ba? Ibuta. Okay ra?
yan.
Oh.
Yan mga igan, tingnan nyo ha kung paano natin katayin yung manok na hiningi natin ng libre.
Asa bro? Asa bro? <clears throat> Ay sus! Ikaw ko. Ait sabi niya ang kutsilyo. Nagdala mo ko kutsilyo, bro.
Ha?
Baliktad, nagdala ko. Nga matahaban ang dugo ani. Sano? Hulot ang dugo.
Kuway ni bro.
Kadtong kami diri sa akong manghod. Dako gyapon mungaan.
Nani mo dere?
Oh, kamera tulo. Ta! Wa lagi siya kahurot. Dungag na ko mais nga baska kay laon. Basta ingon si gawad nga kinim pa kanung aga. Mi kayo. Kay baska kay ba? Ah, basta lagi. Kanin sumbong man sa kuha gyud sa tawag sa nahitabo sa iyang misis. Luoy ba ya?
Ano ba nakalive kami doon?
Oh, mga 2 kilos ni ba?
Pila?
2 kilos kapin. Lambo <laughs> yan oh.
Tambok lagi kayo.
Oh. Unsa na ni? Sabaon? Lauya ta?
Ikaw? Tilaw ko sa imong luto mo ko. Ako na tilawan luto ni Mrs. Tinula man. Tinula law ya mo ra ba na?
Oh. <clears throat> Unsaon niya pag diskarte ang tinola niya nga manok? Lagyan ng sabaw? Tubig? Pabukalon? Ha?
Oh, gisa usa.
Ah, iba, iba 'yon. Ito, pwede rin hindi na gisahon.
Diretso na.
O, tigang mo lang. Huwag mo nang lagyan ng tubig para walang langsa.
Ay, ito i-live para appeal sa viewers.
<laughs> Luya eh.
Ano na?
Ni? Wala na, bro.
Murag napuno man lagi ni kin.
Di gikulata lagi kuno sa breeder.
Ay kabo.
Abi na ko gipasungan niya ba? Wala man day.
Yan mga friends. Yari na. Yung hiningi nating manok, kinatay na, patay na. Oh, yan oh, dugo oh. Ayan. Ganyan po dito sa probinsya. Lalapit ka lang doon sa mga tao na pwede mong malapitan. Hihingi ka ng manok. Eh sabi nga ng may-ari, magnanakaw daw. Magnanakaw na hindi naman nagagalit. Ayan oh, ayan.
Bro, bro. Ako sa bason, bro. Tangan bro, ako bro. Mag-video ko lang dyan.
Ayan mga friends. Kaya yung mga nasa Maynila, nasa lungsod, umuwi na kayo ng probinsya. Sa probinsya, libre, tanglad, kamatis, prutas, bigas nga din nung nakarang araw. Namigay din ito, itong taga-katay natin.
<laughs>
Ayan. Kaya pag umuwi kayo ng probinsya, lapit lang kayo kay Eliseo Timpla.
Yan siya mata ko.
Ayan, may dumating. <laughs> Magandang araw ho. Ayan. Katay na mga friends. Alam nyo ba mga friends, dito sa probinsya, simpleng bahay lang. Tingnan nyo, oh. Libre na. Papaya. Ayan.
Ay, labay. Dahil kanya kanding ba?
Tapos, ganito-ganito lang ang forma, pero may mga kambing dito.
Kanding baka.
Sa Maynila, ang mahal din nito. Yan, tingnan nyo ha. Ang daming kambing. Yan.
Kaso lang nakakahiya manghingi ng kambing eh. Kaya baka sapakin na tayo. <laughs> Baka sapakin tayo ng may-ari ng kambing pag pati kambing hihingiin natin. Kaya bibidyohan na lang natin. Tingnan nyo, ang dami nilang kambing. Yan. Tapos, itong bahay nila, may sarili ring prutas. Oh, yan. Marang to mga kaibigan. Tapos napansin nyo, yung bahay nila, oh, amakan lang. Yan. Tapos, kawayan. Pero ang bahay na to, simple lang yan. Tingnan nyo, oh, may mga kambing rin. Pinalibutan ng kambing yung bahay nila. Yan, ito makukuha ang hard lumber. Ayan. Ayan, dami niyang bisita, oh. Naghahanap din yata ng mga manok tong mga to eh. Ayan, yung may-ari ng pinuntahan nating bahay, abala, naghahanap na naman ng ano, sa mga alaga niya. Ayan. Flex ko po sa inyo yung may-ari ng bahay, si Joseph Saludo. Isa po siya sa masasabi nating ama ng lugar. Isa rin po siya sa masasabi nating ama ng tahanan, no? At taong malalapitan yun. Dami niyang mga manok dito. Yan, oh. Dami niyang manok. Yan. Yun. Dami, oh. Yan. Galing sa ano? Galing sa tubuhan. At daming manok. Sus. Uy. Pati aso nakikisama mga kaibigan dun sa mga manok. <laughs> Ibang klase dito sa lugar na to. Yung mga manok kasama na ng aso doon sa looban. <laughs> Tapos bukod dyan mga kaibigan, may bakahan din siya. Yan, yung iba wala rito.
Kaya yun, no? Ganyan ang buhay probinsya. Simpleng bahay, <clears throat> simpleng bahay, pero maraming mga alagang hayop na pwede mong katayin, pwede mong ihawin, at uulamin, no? Tingnan nyo, yan. Tapos itong lugar na to, napalibutan din to mga kaibigan ng saging farm. Ayan. Kaya sa totoo lang, masarap mabuhay, mamuhay sa probinsya, sa bundok, lalo na kung marunong kang mag-alaga ng kung ano-ano. Yan. So, mga kaibigan, balikan natin yung kumakatay ng manok na hiningi natin. Check natin ha. Uy, ito pa pala oh. Ito palang pinuntahan natin na hiningian ng manok. May mga alaga ding baboy. Ayan, oh. Ito yung buhay probinsya talaga. Diba? Yan, check natin ha. Yan. May mga alaga silang baboy. Dik, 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 dik. See, di ba? So! Kuy. Ha? Bagura? Sa kita ay nainamaak.
Ah, lapinig na.
<laughs> Giat.
Ay napakan ka, Brad.
Ay.
Kinagat tayo ng ano, mabubuyog.
Dari sa kilid sa bintana.
Go.
Kung ano, hindi mo ka makontak, Brad?
<laughs> Ayan, ayan. Dumadami na, dumadami.
Sila man goy nagkuha sa akong cellphone. Wa mo ko cellphone ko si sila man ako asawa.
Aw.
Oh, so Jeff, harap mo na. Yon, flex natin yung anak ng ating pinuntahan. Si Igso Jeffrey, saludo.
Ni dali pa kog ani nga bisa pa gusto ko kay abila ko na may ga ay ikaw na padala kay mo adto ko baryo.
Ha?
Yan.
Palit ko iyang page kisa may tao diri sa taas.
Wala na, kinatay na.
Na, si. Na.
Binalahibuan na. Yan. Check nyo mga kaibigan, oh. Ayan, may puno rin sila ng bayabas. Tsaka pero ang sakit talaga, bro.
Tuwan dito na sa, nailapinig niya sa, kuan.
Kinagat ako ng lapi. <laughs> Yan. Yun, tanglad nila mga kaibigan, no? Sa Maynila, ang hirap nito, ang mahal. Diba? Dito, ang dami, tumutubo lang.
Ha, wa na duty.
Kuan sa daw ning bakasyon.
Bakasyon malagi kibalik.
Ayan. So shout out natin si Kumaring Rosemary, no, sa Clean Rukar Malakay Marsala Omamalin Malalay.
Ah. Wala.
Salamat sa pag-view. Sa pinsan ko, Jade Imperial.
Balik na yun ha.
Yes, insan na papaitan ni Zerial. Tapos sa aking dalaga, Archer May Minyosa Imperial. Salamat sa panonood. Tapos,
Ako ko ano sa kung mungkin manok dito.
itong inakyat nating bahay, ang daming mais. Yan, no? Tingnan nyo. Kaya dito, kahit anong mangyari, hindi to magugutom. Kasi ang mais, ang dami din. Ayan. Pinasok natin yung bahay nila, hindi tayo <laughs> O, di ba? Napansin nyo? Pag nasa probinsya, walang gutom. Kaya tapos, yan, tingnan nyo mga iga, no? Yung manok. Eh, lumilipad na yung manok. Yan, may manok kung nakita nyo. May manok. Nangingitlog. Nasa ano lang din nila. Nasa loob lang din ng bahay. Kaya dito talaga walang patid ang pagdami ng manok. So, mga kaibigan, hanggang dito na lang muna. So, yung challenge natin, pag nasa probinsya ka, halos libre ay makukuha mo sa iyong kapwa. Yun lang, kailangan, eh, yung kapitbahay mong lalapitan ay dapat kilala mo. Hindi yung kung basta-basta ka na lang din lumalapit, kung basta-basta ka na lang din humihingi. Kinakailangan din eh, yung paggalang, yung pagiging marespeto, kailangan ipakita din natin sa kapwa para kung tayo may lalapit, eh, para na lang din tayong tropa nila, kaibigan, kamag-anak na tatanguan, aayunan sa kung ano yung hinihingi natin. Hanggang dito na lang po, muli ang inyong kaibigan, Kadutdutan, Van Imperial, magsasabing God bless sa lahat ng viewers natin ngayong umaga.